Laro na ano, laruan ng mga mayayaman. <laughs> Okay. Ayan. Hindi po sa akin to, ah. Hindi po sa akin. Tapos yung link niya, ah, depende kung ibigay ni sir sa atin, hindi pwede tayo mag-order. Pero tingnan natin kung magandang klase. Subukan natin i-assemble tapos i-test natin kung ilang oras bago ma-drain. Ito yung kakabit natin na pang-test. Kilo natin. Sabi kasi ni boss, eto ay use na battery. Pero kahit na use, kahit pa paano, sulit pa rin to kasi compare natin sa, oh, nagwawala ka boss ah. Compare natin sa flooded at ano, yung mga gel type. Sulit pa rin. Kilo natin. Nasa one point seven. one thousand seven hundred grams. one point seven kilogram. Pati ko niya na, tornilyo. Pare-parehas. one point seven three. Pare-parehas. Oh. Pare-parehas. Medyo may buta lang. Oh.
So, tapos ko na siya guys na binalance, tapos tinanggal ko na rin yung kanyang parallel connection. So ngayon, matetest natin kung may bumagsak. Ito natin makikita kung mayroong problema yung iba or meron siyang konting diferensya. So ito guys ay hiram ko lang siya. Kabibili ng may-ari, kadarating lang tapos hiniram ko siya. Kasi gusto ko siyang subukan. So ito guys ay S one sixty-eight lithium iron phosphate. Tapos ang kanyang nominal voltage ay three point two volt. sixty ampere pero meron yatang seventy ampere eh. Tapos one ninety-two watt hour. Apat. four S. So sabi ng may-ari kung maganda rin yung performance, makunat. Kahit sabihin natin na use, ay bibili siya ng marami. So kung maganda rin naman, pati ako bibili din. So ito guys ay nabili niya sa online. Ewan ko kung Lazada or Shopee. Marami naman sa Lazada or Shopee, maghanap na lang kayo. About sa link, marami dyan guys. Hindi naman kasi ito sponsored kaya mahirap din naman magtiwala kung minsan. So wala din naman akong contact sa seller. So subukan na lang natin kung maganda, edi ibibigay ko sa inyo yung link. Pero sa ngayon, wala pa muna. Test pa lang naman eh. Test natin. three point two nine, good. three point two nine. three point two nine. After three hours guys, ito, three point two eight. Almost three point two nine pa, kasi konti lang naman yung diferensya. Konti lang naman. Hindi naman massive yung ano, diferensya. So, positive, negative, positive, negative. Okay? Lahat, siya nang bumili. Ako lang yung ano, uh, magte-testing kung maganda yung performance. Tapos kung maganda, edi, edi wow. Ganito rin bibilhin natin. Ganda sa bigat to. Pansamantala lang to guys na tali niya. Tapos, bibili pa kasi ng marami. Kaya ganito lang muna. Malamang pati yung susunod na batch siguro, ganito rin gagawin. Para hindi lang siya gagalaw-galaw. Okay. So, dito tayo maglalagay.
Tapos, dito sa kabila. Meron siyang free na isa. Yan. Bale, ito yung magiging output natin. Yan, oh. Okay, so ilalapit natin siya sa negative. Dito. So, dito na lang sa kabila. Yan. Dito natin ilalagay para nakatutok siya. Okay. Wala siyang ano, thermometer. Yan. Lipat natin dito sa taas niya. So, itong itim ay sabay na natin dito sa negative. Yan. Tapos, sunod-sunod na yan. Yan. Dito sa kabila. So, magdudugtong tayo. Lagay natin dito. Di bali, testing lang naman eh. Hindi naman sa atin to eh. Kasi pag ipupulido natin, parang ayaw na natin ibalik. Wag naman. Okay? Tapos, yung susunod ay dito.
Try ko. So, ngayon, tingnan natin kung active na yung B M S. Dapat, ang mariread natin ay parehas sa output dito. thirteen point nineteen. Kita nyo ba? Ulitin natin. thirteen point nineteen, eighteen. thirteen point eighteen. Okay, tapos dito, ayun, thirteen point nineteen or eighteen. So, active na yung B M S. Okay na siya. So, ngayon, dahil nga sa hapon na, hindi na natin siya ma-load test sa ating hybrid inverter. Sa susunod na video na lang. Okay. So, ganun lang guys. Kung sakasakali na hindi buhay yung B M S, mababa yung lumalabas, sabihin natin na thirteen dito yung lumalabas sa battery pero twelve lang. I-short nyo lang itong ano, eto, sa negative. Tap, huwag sa positive ah, delikado yan. Tapos, o kaya i-charge nyo. I-charge nyo ng charger ng battery para mabuhay siya. Okay. Di pwedeng masyado mahigpit. Dapat nga sana ginagamitan pa to ng torque wrench. Kasi baka sumama yung ano ilalim. Ganyan lang. Kasi testing lang naman eh. Kapag final na, doon natin hihigpitan. Op!